Dahil nga may mga nahuhuli, katulad ng isang araw, babae na di man kumuha ng dollar, di ba, nag-viral yon. Ay, ikaw, ano bang experience mo? Balita ko, ikaw ay nakapulot ng pera, pero ibinalik mo. Sige nga, ikwento mo nga sandali.
Opo, bali yung unang-una ko napulot sa NAIA Terminal 2 ay yung pinakamalaki, yung 2.4 million pesos.
2.4 million pesos, cash.
Yes po, nasa balita po yun, nasa YouTube po yun. Maraming maraming beses na po, nasundan po na napakarami mula 2007, ay 2008 hanggang ngayon po. Ang pinakahuli ko po napulot ay nasa basurahan. Ito lang po nakaraan. Wala po siyang pangalan, 20,000 cash, may Japanese, may Korea, at saka isang diamante singsing na worth 100,
Ano yung cash? Dollar? Dollar?
Cash po na peso, tapos may Japanese na 10,000, may Korea 10,000, saka isang diamond ring.
Ah, peso. Okay.
Na-rate pa rin po yun sa ibang hindi gaano kilalang istasyon.
Wow.
Kasi yung huli ko napulot ito nung nakaraan, isang foreigner po na ito nakaraan lang.
Kailan ito, more or less? Yung huling,
Ito nakaraan lang, linggo lang po.
nakaraan linggo? Ito na nakaraan linggo lang?
Opo, ito lang. Ito lang nakaraan lang po, bago po mag, ano, opo po.
Wow, ang galing mo. So Ronald, ilang beses ka na nakapulot ng pera, alahas, ganyang gamit dyan sa airport?
Eh kung susumain po, kagalang-galang Abe, alamang-lamang nasa 3 milyon na lahat.
3 milyong halaga na yung napulot mo, na lahat yun ay naibalik.
Lahat, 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 lahat. Opo, naibalik po sa airport. Lahat-lahat po yun. Marami na po kasi mga
Wow, sana lahat ng empleyado diyan katulad mo. Napakaswerte mo kaya pinagpapala ka. Ikaw yung nakakapulot tapos na ibabalik mo. Ang galing naman, Ronald.
opo, kasi sabi ko nga, sabi nga ng magulang ko eh, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Pero yung magandang
Aral ang binibigay mo. Ang galing.
aral ang binigay po sa akin po na
Ronald Gadayan. So